Hi guys! Another linis serye for today's video. So ayun guys, kahit medyo masakit yung braso ko today dahil parang nadaganan ko siya sa pagtulog. Alam niyo yon na hindi mo namamalayan nakatulog ka dun sa isang side lang, ganon. Pero laban pa rin yan. So ito na yung last day ng preparation namin para sa opening ng mga apartments ngayong Saturday. So ang task ko for today ay linisin itong balcony, itong pintuan, at glass cleaning, at yung filter ng aircon, at yung hagdanan papunta sa aming apartment, ganun din sa papuntang apartment ng mga guests. At terrace cleaning na din, or washing. So yun guys, dusting pa rin at dahil nga natenga to ng 5 months, ay maraming sapot-sapot. So aside from mga alikabok, maraming sapot, ganun. So yun guys, inumpisahan ko na sa pagpupunas-punas. At since ito na nga yung last day ng preparation ng cleaning ng apartments or general cleaning ng apartments, 10 a.m. na ako nagsimula. Hehe. Kasi normally nagsisimula ako mga 9 a.m., ganon. Dahil alam ko, kaya ko namang gawin to ng mabilis-bilis. So, ayan na nga, for the paspas na ang lola nyo, si Inzai. So, after nito, glass cleaning naman. Ganito talaga yung mga pintuan at bintana dito sa Europe. Parang may jalousie na kahoy sa labas. Yung mga traditional ba na mga design ng kanilang pintuan at bintana. Pero yung iba, modern na, parang aluminum na yung ibang mga ganitong klaseng style. Pero ganun pa rin yung style. Aluminum nga lang. Pero ito, since old na tong apartment na to, at na-preserve naman nila yung ganda, ay nananatiling kahoy pa rin siya. Pero okay pa rin naman. So ayan, malapit na ako matapos sa glass cleaning. At minimake sure ko talaga na maayos naman ang pagkakalinis ko dahil nakakahiya naman sa first guest, di ba? So ayun guys, after nyan, lilinisin ko naman yung aircon. Bali, partly nalinis na tong studio type na room na to noong isang linggo. Bali, hindi namin talaga nilinis yung balcony that time kasi nga na-expect namin na uulan pa nga dito at magiging madumi rin siya. So, ngayon namin tinuloy yung mga pendings ng room na to. Pero yung kwarto na yan ay nakaset up na. So, konti na lang talaga yung gagawin ko for today.
So ayan, kuskus, kuskus. Make sure na maliwanag ang glass at nakikita na ang ganda ng paligid sa labas. Ganun. So,
Bali,
bukas, wala na ako masyadong gagawin. Kasi merong check-in dun sa isang apartment, yung 3-bedroom apartment, yun na lang ang hihintayin ko para ma-assist ko yung guest sa pag-check-in at mabigyan ng mga mahalagang information about Dubrovnik or Old Town para sa kanilang pamamasyal. So ayan, proceed na ako dyan sa may balcony. Siyempre, tanggal na naman tayo ng mga sapot-sapot, ganun, alikabok, ganyan, para pag pinunasan, hindi na ganun kahirap. Medyo masakit talaga yung braso ko, so kaliwa't kanan yung ginagamit ko kasi ang masakit ay yung sa kanan. So yun guys, after nyan, punas naman ng grills at minimake sure ko lang talaga na wala nang mga sapot-sapot para mas madali na siyang punasan. Yun, getsong na ng basahan. At ayun, nakalimutan ang aking panlinis. So ayan. So sinama ko na rin sa pagpunas yung mga wire na nakalawit dyan. Kasi naalikabukan din siya at saka syempre pag naulan mo nagmamarka yung mga alikabok lalo. So para mas maayos at desente naman tignan, pinunasan ko na rin yung mga wire. Tapos ayan, nagpupunas na ako ng grills. Talagang
sinisiguro ko
walang maiiwan na puti-puti dahil syempre nakakahiya naman sa guest, lalo na't first guest namin ngayong season ang magche-check-in. So dapat extra special. Charis. So ayun, for the punas-punas. At medyo nababahing na nga ako dyan sa alikabok. So pag talagang ano, binabalik-balikan ko kasi ayoko nung may nakikitang puti-puti pa eh. Dahil syempre baka sabihin ni madam, minimekos-mekos lang natin ang paglilinis. At kahit nagba-vlog ako, minimake sure ko din naman na tama ang ginagawa ko sa trabaho ko. Syempre, priority ko pa rin ang trabaho dahil wala pa naman akong sinasahod dito sa <laughs> pagbablog na to. <laughs> Wala lang, masaya lang ako as gumagawa ng mga contents na ganito, nasi-share ko yung ginagawa ko bawat araw. At nakaka-inspire ako ng mga tao bilang cleaner dito sa Dubrovnik, Croatia. So ayun, walis-walis naman ako dyan ng alikabok dahil tapos na ako magpunas ng grills.
Yan. So, maliit lang naman tong balcony na to. At syempre, may mga, ano yan, silya. Dalawang pirasong silya. At ito na nga yung final, ang pagmamap. Dahil tapos na tayo dyan sa balcony. So, proceed na ako sa paglilinis ng filter ng aircon na laging nakakalimutan at hindi talaga napapriority dahil nga hindi naman ginamit yung aircon <laughs> nitong winter. So, buti na lang, naalala ko siya, ganun. So, itong aircon na to ay actually nalinis ko na to eh. Yung filter lang talaga ang hindi. Kaya yan. Konting dusting na lang yan. Tapos, salpak na ulit ng filter. Bali, itong room na to ay magkakaroon na ng guest sa darating na Sunday, March 31. Dalawang guest at 3 days sila mag-i-stay dito. So, ayan, tapos na ako sa filter. At yung mga konting na dusting ko lang ang iba-vacuum ko. Tapos, ay mopping na ng floor. At pwede ko nang i-close tong room na to para magawa ko naman yung susunod na task ko. So, ayan, vacuum na nga ako ng mga naiwan na mga dust at saka yung mga laglag dun sa aircon. So, make sure ko talaga na wala talaga akong maiwan ng mga alikabok, ganyan, at mga kung ano-ano pang dumi sa floor. Kaya, ulit-ulit, balik-balik, dahil hindi ko naman talaga minamadali ito dahil ayokong, alam niyo na, mapagalitan. <laughs> So, ayun guys, tapos na ako sa vacuum. Ito na ang final touch. Yes! Woo! Magmamap na ako dyan. Konting ayos lang. Checking-checking kung ano ba talaga ang kailangan pang gawin, kung meron pa bang naiiwan. Lagi kong dino-double check, ganun. So, ayan. Final, ano na yan. Final touch na yung mopping, ganun. Mop, mop, mop. At ayan. Tapos na ako dito sa room na to. Close the door. Yon. Proceed naman ako dun sa paglilinis ng hagdanan. So, kailangan ding mailagay ko yung rug. Yung bagong bili ni Madam na rug. Ayun yung parang nakasabit dun. Ewan ko kung nakikita nyo. <laughs> Hindi ko pa siya nilalagay until malinis ko na talaga yung floor dyan. Yung staircase or hagdan. Kasi meron pang isang apartment dun sa baba. Yun yung 3-bedroom apartment. At kailangan ko ding ilagay yung rug or doormat pagkatapos kong linisin tong hagdanan na to.
So, ayan guys. Kahit Holy Week ngayon, ako naman ay Holy Work. <laughs> Minus 10 points tayo sa langit. Sorry Lord. Work, work pa rin. Ganun lang. So, ayan. Ang dami na naman yung sapot. So, huwag kayong matakot guys dun sa pag-ilaw na lang bigla ng ilaw sa likod ko kasi ano yan eh. May sensor yan. <laughs> So, bawat steps dyan or bawat floor dyan, yung ilaw ay may sensor para, ayun, kagaya nun na umilaw. <laughs> Para nga naman safe yung mga naglalakad sa gabi at hindi na kailangan ng pindot-pindutan, ganun. So, ayun guys, dusting muna ako dyan kasi ang dami pa ring sapot-sapot talaga ng hagdanan na to. Ang daming sapot. Ano ba? Dito ba nakatira si Gagamboy? Ang dami talagang gagamba. Naawa nga ako sa kanila eh kapag <laughs> ginigiba ko na yung sapot ng bahay nila. Sorry. Trabaho lang, walang personalan. So, ayun guys. Bali, yan yung lumang rug. Alam ko, yan yung doormat to. Yung nakikita nyo parang gray dyan. Yan yung luma. Alam ko, aalisin ko pa yan dyan. Papalitan ko ng bago. Mamaya lang. Ganun. So, ayan. Tapos na akong magtanggal ng mga sapot. Walis naman. Kasi, gusto ko pag may ginagawa ko na isang bagay, gagawin ko muna yun para hindi na ako babalik-balik. Ganun. Tapusin ko muna. So, ayun guys. Hinagis ko, di ba? Ayan, bumagsak. <laughs> Bali, ilalabas ko dyan yung bagong doormat mamaya. So, tapusin ko lang muna yung pagwawalis ko dyan. At hanggang basement yan. Kasi dun sa basement, andun yung stock room ng mga wine glass, mga gamit sa pagluluto ng chef, ng wine bar dito. So, itong buong garden na to, meron siyang 3 apartment at meron siyang wine bar dito sa compound na to. So, dyan sa baba, andyan yung mga wines, andyan yung mga wine glass, mga stock room, ganyan. Tapos yung pintuan na yan, yan yung aming linen room. Diyan namin ini-store yung mga linens ng apartment at yung mga toiletries ng apartment. So, ayun guys. Tapos na ako dyan sa pagwawalis. Go naman tayo sa mopping. Yon. Tapos yun na, nilagay ko na yung bagong doormat. Kung nakita nyo, ang bilis, no? So, yun, muntik pa ako madulas dyan. <laughs> Nakakadulas talaga itong tsinelas na to eh. Alam mo, pag nakaluwag-luwag tayo, bilhin tayong bago. Ganun. So, ayun. Umilaw na naman siya, di ba? <laughs> So, ayan. Mopping-mopping pa rin tayo hanggang basement para matapos na. Diyos ko, day. Laban.
Yan, mop-mop lang. Diba? Kasi tayo mga Pinoy talagang hindi tayo titigil hangga't di talaga maayos yung trabaho natin. Hindi tayo, kahit wala yung amo natin dyan sa paligid, ay alam nyo naman ang Pinoy kung magtrabaho. Malinis, pulido. Kasi ayaw natin na napupulaan ng ating trabaho. At alam naman natin na masisipag talaga mga Pilipino. Uy, hindi ko naman sa pinupuri sarili ko, ay. So, ayun guys. Tapos na ako doon sa hagdanan. Dito naman ako sa garden. So, ito na nga guys, bago ako mag-wash ng terrace, ay nagwalis muna ako para mas madali na sa akin yung magkuskus mamaya ng tubig at sabon dyan, di ba? So, ano lang naman yun, para maalis lang yung mga lumot-lumot, yung mga ano, kasi syempre, ang tagal na tengga nitong ano. Actually, meron namang parang power wash si amo. Kaya lang, di ko siya alam kung saan nakalagay. Tapos, di ko rin alam paanong ilagay yung mga hose, ganon. So, yung normal lang na hose ang gagamitin ko galing dun sa gripo. So, ayun. Walis-walis pa more. At ito na yung pinaka-last na gagawin ko for today's video. So, ayan. Malapit nang maubos yung mga dahon-dahon dyan. At ako talaga'y gusto ko na ring matapos yung aking gawain para makapagpahinga na. <laughs> Masakit talaga yung braso ko, dahil walang biro. Hihilutin ko nga siya mamaya mamayang gabi pag nakapagligo na ako. So, ayun guys, sana sa mga nanonood ng vlogs ko, huwag kayong magsawa sa linis serye ng buhay ko. <laughs> Ito talaga ang buhay ng cleaner dito sa <laughs> Croatia. So, ayan, kahit ako lang mag-isa ay aliw naman ako. Kaya lagi ako may Bluetooth earbuds eh. Kasi, syempre, pag ako lang mag-isa, ako lang naman talaga mag-isa ang naglilinis dito sa mga apartments. At ako lang ang nag-iisang cleaner. So, pag talagang buburyong ako, kahit may ginagawa ako, nagsa-sounds ako para anti-bagot, ganun. So, ayun guys. For the walis-walis pa rin ng mga dahon. At doon ko na siya dadakutin dun sa bandang ibaba para sama-sama yung mga dahon dun, mas madaling dakutin. Diba? So, ayan. Yan yung main door nitong compound. Diyan ko na dadakutin yung mga dahon. Konting walis din sa pintuan kasi maalikabok din siya. So, yun. Kumuha lang ako ng pandakot at saka nung ginagawa kong lagay ng basura, tatapon ko siya dun sa tapunan ng mga dahon. Ang tawag dun ay decomposition box, ganun. <laughs> So ayan, tapos na ako dyan. After nyan, magwa-washing na ako ng terrace. Yan guys. So, buti na lang may hose dyan. Medyo mahaba yung hose para abot na abot yung mga gusto kong basain muna bago lagyan ng sabon. May pinakita sa aking chemical si madam, kaya lang hindi ko na alam kung saan nakalagay eh. Tsaka hindi ko rin alam kung anong chemical na yun. So, better wag ko na lang gamitin. Sasabunin ko na lang. Gusto ko lang naman tanggalin yung mga lumot-lumot. Hindi naman ganun kadami. Tsaka yung mga dumi-dumi. So, nakukuha naman siya sa pag-i-spray nung nitong hose at ng tubig. So, yun guys. Pag natapos ko to, relax na ako. At hindi pa nga pala ako nakakapagpananghalian yan. So, balak ko kumain na lang ng noodles para sa mabilisang lunch. Kasi ano na yan eh, 1:30 na yan eh, ng tanghali. At nga pala, bukas na yung first guest na dadating or first guest na magche-check-in dun sa 3-bedroom apartment, Saturday, March 30. So, family yon, family of 6. At ano naman yon, sakto sa kanila yon kasi 3-bedroom apartment yon. Intended talaga for group yon, yung apartment na yon. Hindi ko lang alam kung anong oras sila dadating, pero siguro bukas ko pa mako-confirm kung anong oras sila magche-check-in. Anyway, dito lang din naman ako nakatira sa compound na to. So kahit anong oras sila mag-check-in, carry lang. 'Di ba? Kasi as in, dyan lang ako nakatira sa compound na yan. At kaya talaga ako napalipat dito sa Old Town ay para talaga sa work purpose. Kasi nga, bali binigyan ako ng panibagong trabaho. Bali, binigyan niya ako ng access dun sa booking.com. Isa na ako sa mga sasagot sa mga guest inquiries para sa mga gustong magstay dito sa apartments ng amo ko. Tapos yun, natuwa naman ako kasi nga pinagkatiwalaan niya ako para dun sa booking.com at additional skills din yan or additional knowledge para sa akin. Kaya masayang masaya ako. So yun guys, nakikita nyo, nagbabrush-brush na ako. Nilagyan ko na ng sabon yung sahig ng terrace. At talagang Improvise ano lang yan yung ginamit kong brush dyan. Nilagyan ko lang ng tape kasi wala akong makitang magandang brush. Yung kulay blue na yan, medyo maganda yan pag binabrush, talagang tanggal ang dumi-dumi, ganyan. Nakita ko lang siya dyan sa isa sa mga <laughs> gamit na nakatambak. At yung kahoy na yan ay galing sa walis. So, dinikit ko lang siya sa pamamagitan ng tape. At ayun, very ano na siya, very useful na siya sa pagbabrush ng sahig. Tanggal talaga yung mga lumot-lumot, zay. So, ayan guys, maraming layer-layer dyan. <laughs> Maraming layering, parang rice terraces, ganun. <laughs> Ganito talaga sa Dubrovnik Old Town, marami hagdan. So, nung unang dumating ako dito, talagang nawindang ako sa mga hagdanan. Pero nung lumaon ay nasanay na rin ako. Nakakatulong din siya sa cardio. <laughs> So, ayun guys, work, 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 ganun, parang si Rihanna. <laughs> Ganun. So, ayan, malapit na ako matapos dyan. Yan na yung pang huling part. At saka anlaw na lang, ganun pala. So, kumuha pa ako ng bleach, hindi ako nakontento. So, nakikita niyo yung parang berde-berde dyan sa gitna. Yan yung lumot na gusto ko maalis talaga eh. Yan. So, naalis naman siya ng bahagya. Hindi nga lang lahat. May natira pang kaunti. So, yan. Walis, walis, walis pa more. Talagang tinotodo ko na yan guys. Dahil yan na yung huling gagawin ko. <laughs> At na makakain na. Diyos ko, day. Diba, day? Ayan. Talagang pinagdidiinan ko talaga. Gusto ko talaga matanggal yung lumot. Yan. So, nakapag-decide na ako tapusin ang <laughs> ginagawa kong to. At mag-aalaw na tayo ng terrace. Yan. Madulas nga sa paa kasi nga yung sabon-sabon. So, minimake sure ko na walang matitirang sabon para naman hindi namumuti yung hagdanan. At excited na rin ako para sa umpisa ng season. Dahil first time ko talagang mag-work ng busy season dito sa Croatia. So pagdating ng ganitong buwan ng April or May, April, hindi pa daw masyado. Pagdating ng May, June, July, yan, naku Diyos ko day, good luck kung makapag-day off pa. At depende talaga yan sa magiging flow ng mga guests na mag-check-in, check-out.
So, kapag wala daw check-out, swerte. Hindi mo masabi. Araw-araw naman halos may check-out. Kasi nga, minsan one day lang <laughs> naman yung mga nagche-check-in. Alam mo yung mga saglit lang, mga hindi sila nag-i-stay ng matatagal, ganun. Yun ngang first guest namin dito sa 2-bedroom apartment na to. Nasa likod na to, yun yung first guest ay check-in lang siya ng one day, check-out na siya nung Monday, di ba? Check-in siya ng Sunday, tapos check-out siya ng Monday, ganun. Pajulit-julit. Ano ba yan? So, ayun guys, malapit na ako matapos dyan. Feeling ko pumayat na kagad ako sa mga pinaggagagawa ko. Nung dumating ako, masyuba ako eh. As in, masyuba. <laughs> Ewan ko, feeling ko pumayat ako ng konti. <laughs> Feeling ko lang naman, kayo naman. Walang masyadong ano, papaniwala sa mga sinasabi ko. <laughs> So, yun guys. Tapos na. Ayan na guys, liligpitin ko na yung ano. Talagang pag may nakita pa ako yan, sige, balik. Balik, anlaw pa more. Diba? Para sulit ang trabaho. At sulit ang sweldo. Yan, ligpit na ako ng hose at tapos na ako dyan guys. Bye!